100 bahay ang nasunog sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Aabot sa 200 pamilya ang apektado. May live report si Katrina Son. Katrina?
Rhea, mag-aalauna nga ng madaling araw nang tupukin ng apoy ang may 100 kabahayan dito sa mini park sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Tulong-tulong ang mga residente at mga bumbero sa pagpatay sa sunog na sumiklab sa mini park sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig pasado alauna ng madaling araw. Kanya-kanyang igip at buhos. Walang pinalampas na minuto ang mga residente makatulong lamang sa pag-apula ng apoy. Karamihan ay walang naisalbang mga gamit. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga bahay dahil gawa ang mga ito sa mga light materials.
Yung anak ko, ginising kami dito kasi kami sa tindahan natulog. Tumakbo na lang po kami sa labas. Wala kaming nailigpit na gamit.
Ano lang yan eh, material dyan na bagay, pero kami lahat buhay. Wala kaming naanuhan. Lahat, lahat nandoon sa bahay namin naiwan. Wala kahit ano.
Ang mahalaga raw ay ligtas ang kanilang pamilya. 200 pamilya ang apektado ng sunog habang nasa 100 bahay naman ang natupok ng apoy. Inaalam pa rin ang pinagmulan nito at kung magkano aabutin ang pinsalang naidulot nito.
Nag-declare kami ng 4 to 5 alarm kasi nakita namin mahihirapan kami, ang layo ng mga fire truck, at the same time hindi kami makapenetrate dun sa loob. At puro residential yung involved na nasunog.
Huli na rin daw nang pumayag ang katabing sementeryo na magpadaan ng mga bumbero. Wala namang napaulat na nasaktan sa naturang insidente. Agad dumating si Mayor Lani Cayetano para makita ang lagay ng mga nasunugang residente. Pagkatapos maideklarang fire out, nagbalikan na ang ilang mga residente sa kani-kanilang mga bahay. At Rhea, sa mga oras nga na ito ay pansamantala munang tumutuloy ang mga nasunugang residente sa covered court sa mini park. At yan na muna ang latest mula dito sa Taguig. Rhea?
Maraming salamat, Katrina Son.